Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction yan itong post MDTV channel. Okay. Tungkol ito sa ombudsman dahil may nagrally. Ito ah. Opisina ng Ombudsman nilusob ng mga nanggagalaiti o galit na galit na tao upang ipagsigawan ang hinaing ng bawat isa. Ayon sa record, first time in history ng bansa ng Ombudsman ay nasangkot sa pagrarally ng mga tao. Ngayon lang umano ito nangyari sa buong kasaysayan ng bansa. Yes. 66 years old na ako. Pang ilang ombudsman ito? Pang pito na ata. Tahimik ang ombudsman. Very, ano, dignified na opisina yan. Kinakatakutan ng mga <laughs> may gumagawang kalokohan. <coughs> Talaga, oh, ito, may mga picture, oh. I don't know kung kaninong mga grupo itong nagrally, oh. Oh, mga pulis. Kasi, I just don't know ha, depende sa ano. Basa tayo sa mga comments. Chili Carne. Di naman nakakapagtaka na ganyan kasi ang mismong ombudsman ay law bender. <laughs> Manny Niera, protect the crooks. Wordley Abatunon, sa tagal na ng ombudsman, ngayon lang yan na umupo si Remulla. Oh my God. Yes. Ulitin ko, 66 na ako. Ngayon lang nilusob ng mga galit na galit na tao. Kasi, perspective, espekulasyon ng taong bayan ng ombudsman ay naging politicized na, na-weaponize na, na ang uunahing tatargetin, gigipitin, mga Duterte. Tapos yung mga mastermind, <laughs> ay, ambot na lang. Oh. Anong pahayag ng ombudsman natin? Martin Romualdez, walang ebidensya. Ang posible pa lang ha, posibleng ikaso sa kanya is gross negligence. <laughs> Ano ang gross negligence? Dahil lang daw Si Romualdez ang pumili kay Zaldy Co as chairman ng Committee on Appropriations. <coughs> Tapos, hindi niya siguro napigilan yung ginawa niya. Para bang inosente si Romualdez, wala siyang kinalaman sa pinaggagawa ni Zaldy Co. <laughs> Kaya gross negligence lang. Yun na ang pinaka malaki, pinakamabigat na kaso nga isasampa kay Romualdez. Ang parusa niyan is tinatawag na arresto mayor. Arresto mayor, yung mga 6 months lang na pagkakakulong. <laughs> Pwede rin, ano ba yun, correctional, preso correctional, something like that. Napaka, no, as in, napakababa ang pwedeng ikaso nila kay Romualdez. <laughs> Oh. Well, totoo nga naman, ebidensya nagkukulang. Kaya lang, ito, sino ba yung nagtanong? Isang mainstream media host. Sabi, perception. Si Romualdez ang may kagagawa nito, silang dalawa ni Zaldy Co. That's public perception. But sabi ni Remulla, but we can't do anything. Will not, ano, based on evidence lang tayo. Kung saan yung ebidensya, doon lang tayo. Oo nga naman. Kaya lang, ang kasabihan na natin is, kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Kung ako ang ombudsman, kung ako ang presidente, madali ito. Ipitin ko lang si Zaldy Co. Ganyan lang yan eh. Kasi wala na, talagang wala nang lusot si Zaldy Co. Ang dami ng mga ebidensya laban sa kanya. Yung mga DPWH engineers, sinasabi. Orly Guteza, sinasabi. Yan. Zaldy Co, Zaldy Co, Zaldy Co. So isa lang ang nagdawit kay Romualdez. Ito lang si Orly Guteza. Problema, instead na proteksyonan, eh, siya naman ang tinatarget, siya naman ang sinisira. Kaya tuloy, nagtago na si Orly Guteza. But itong si Zaldy Co, marami ng ebidensya na magdidiin sa kanya. Problema, nasaan si Zaldy Co? Pinalabas! Stick to the plan, kasama na sa script, bago pa pumutok. Wais din ang mga mastermind eh.
Na nararamdaman na nila nasasabog na. Oh, Zaldy Co, may sakit ka, punta ka sa Amerika. <laughs> Yes, sir. Ayun. Nagpagamot kunuhay. <laughs> Ngayon, nasa Europe, <laughs> patago-tago. Oh, mayroon siyang abogado na nagsasabi na hindi daw pwedeng babalik dito si Zaldy Co dahil <laughs> kalahati ng taong bayan gusto siyang ipakulong. Kalahati naman ng taong bayan gusto siyang ibitin ng patiwarik. <laughs> Kaya hinding-hindi babalik si Zaldy Co dahil delikado ang kanyang buhay. Ganun lang. But kung ako ang presidente, ako ang ombudsman, ako ang nasa posisyon, iipitin ko yung Zaldy Co na yan. I-cancel ko ang kanyang passport. Nagawa nga nila kay PRRD, Interpol. Handali lang na naipakulong na lang sila si PRRD. Oh, yung presidente na gumawa ng pinaka the best na serbisyo sa ating bansa, nakakulong, naghihirap ngayon. Zaldy Co na bilyones, trilyones ang kinakasangkutan. Hayahay sa Spain ba o Portugal. Nandun, liwaliw lang. Hindi mahuli-huli. Bakit? Ayaw i-cancel ang kanyang passport. Kaya nakakabwisit. Kaya kung sino man itong mga nagrally, <laughs> karapatan nyo yan. Nagrally lang kayo. Huwag lang gumawa ng karahasan. Huwag niyong saktan ng mga pulis. Kay ang pulis, ginagawa lang niya ang trabaho niya para i-maintain ang kaayusan. Magrally, magsigaw, mag-ano, okay lang. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po natin sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Naa ko sa area ni Uncle Baba, so maga-abono siya sa iyang kape. So tag-isa gid ka kutsara, tulo ka bangag ang kuan kay tulo naman ka bulan will grow ang gina abono karon ani kay tulo na ka bulan og mao na ni ang itsura sa iyang kape nga tulo na ka bulan. So daghay na sanga og tambok pod.
Ano pa may pangaman to sila.
Gawas nga hinlo, tambok pod.
Labi mo pa.
Kinig iya unom og sanga oh. Kaluoy sa Ginoo, maayo na gid ang among tanom.
Hindi tayo. Hindi nga po ito diyan. Darwa.
Og karon human sa pag-abono, maga-spray na pod. Nagatulog yun.
Siling tayo na. Salamat ko sa sponsor niining akong tanong mga kape diin hinaon nga dugang papanalanginan sa Ginoo. O salamat usab kang Roslyn diin og Ginoo nagaserbisyo siya sa mga katawhan nga diin naghandom og mga kaugmaon. Sa dako gyud akong pagpasalamat. Salamat gyud sa tanan. Padayon pa gyud ang tabang sa mga kanamong mga mahirap. Magpanalangin usab ang Ginoo.
Salamat.